So, what is up mga ka-tech shop, no? Another day, another vlog. So, di na sa ta busy, so nakalaglaag atong mga kids. So, kani nga vlog mga ka-tech shop, no, kay gidala namo among bata didto sa dental kay ang kani kong ate namo nga si Nala nagsige man gud sakit ang iyang, so naka-decide mi og dala na lang didto sa dental, and then amo na lang pod gipa-cleaning ang ngipon ni sa iyang manghod nga si Nicola Aidin.
Tiron ko ron.
Padong mi ani sa mall kay nagpa-schedule naman mi og cleaning ani nya kaning orasa ting katulog man ni nila. So mao to nga while nagbiyahe mi padong sa mall, nag nakatulog gid taon ang duha. Lami kay lang tulog kay bugnaw man ang aircon sa taxi. So pag-abot namo sa mall, nagdali-dali gid taon ang iyang mama kay ang among schedule ani two P M. Nya naabot mi sa mall two P M. Basin niya kuno i-cancel sa doktor ang appointment kay late naman. Perti yung dali-dali ani nila kay ngano bitong naglangan-langan ni ilang mama. Naabot mi didto sa dental clinic mga two fifteen na sa hapon.
Run, kay late na.
Nya nagtuo jud ko nga kani si Nico mohilak gyud ni siya inig cleaning sa iyang ngipon.
Wana si Nico?
Wa man nuon ni siya idunot sa iyang ngipon para buyag kanino iyang ate kay kusog man kay ni mokaon og candy. So iya pang gisungog iyang iyang manghod nga mohilak kuno ang iyang brother kay first time man ni siyang brother magpa-cleaning, siya kay murag second time naman ni niya. So nag-expect siya nga mohilak pero wa gyud mohilak si Nico.
Cute sad eh.
Nahuman na sad si ate, bisan ako mohilak si ate kay naa biya siya dunot nga matandog ang teeth pero wa man siya mohilak noon. Maayo ra sad ni nga doktor da kay wa gyud mohilak ang mga bata.
May lisan ra man ni ang ngipon ging.
Since nga wa manghilak ang mga bata, gipalitan namo sila og ice cream. So adto mi didto sa food court, and then while going to food court, kita mig mga pets diri, mga hamster, mouse, naay dog, naay cat. Nagtanaw-tanaw sa mi sa mga animals diri.
Rabbit.
Baligya man ni siya gud. Lingaw jud kay sila basta naay mga animals nga tanaw-tanawon ba. Ana gyud ang mga bata kay kuan man gud na sila gud kanang nag-discover pa ba. Mohunong jud mi ana basta makita mig mga pets.
Ate, ana ate. Tama yan. Ha? <laughs>
Nga ni-order din iyang mama og ice cream nga avocado flavor. Si Papa ra daytoy naghurot. Ang gipalitan sa ni sila donut para pares sa ice cream. Wa na, solved na.
Ate.
Ang ilang mama gibira man hinuon dira sa kana ganing kuan kay paapilon ang mga bata sa contest. So excited pa kay ilang mama nag-fill up sa form. Nya pagtawag sa number, number twenty-three, si Ate Nala eighty-five. Ah, kalayo pa, nanguli na lang mi eh. Wa na lang mi mo apil, bahalag nakapirma mi sa form.
Naging wa mo na ma-insert eh. Ah.
Nya padulong na lang mi uli, nag-picture picture. Sus, perting luhaga ni mga bata. Pride Month man diay ni ron, mao ding mga rainbow rainbow ni mga design diri sa mall. Nya perting kay ata sa duha. Mao ra gyud nilang lingaw.
Magmula nang makita ka. Ko doon si
Ah, pagpanguli, nangayo dayon og bibero ng among kinagwapuhan nga si Nicola Aiden, oh, di ba? So padayon na gyapon atong mga repair mga ka-tech shop, no. So after namo manimba mga ka-tech shop para magpasalamat sa mga blessings, gilibre diay mi Auntie Barbie og ni Daddy G K P dito sa Dapugan ni Carlos. Perting lamia sa ilang pagkaon dito mga ka-tech shop. Lami ang ilang nilamaw nga sisig, mao to akong gi-order mga ka-tech shop. Nya naa sad sila Hungarian, mao to'y paborito sa akong misis. Busuga gyud nako mga ka-tech shop. Nya nag-inom sad mi og uh, San Mig Light, which is favorite gyapon ni Mimi Paul mga ka-tech shop. So perting lingawan namo ani pero naabtan mi sa uwan. So shout out diay sa akong igagaw no nga nag nagtukod aning Dapugan ni Carlos. Siya may chef cook ani, main chef cook. Perting lamia silang pagkaon dito shop. Is wayin ninyo mga ka-tech shop. Duol ra gini siya sa kanang Cansaga Bridge. Wa pa kabot sa Cansaga Bridge, makita na ninyo. Along the road ra gini siya. So mosaka lang mo sa kanang green nga balay diha na ay poster diha nga Dapugan ni Carlos, mao na na. So pag magkaon mga ka-tech shop, padayon sa ta sa atong repair. Kung naa may mga cellphone, Android, iPhone or laptop nga gusto ninyo ipa-repair, contact lang mo sa akong Facebook page. Let's go!